Sa kabila nga ng pag-viral ng video ng siklista at ng retired police na si Wilfredo Gonzales, kung saan marami na ang nakapanood, mas pinili na lamang ng siklista na manahimik na lamang, di man siya lumabas o nagpakita sa media, ay mas pinili na lamang nitong magpadala ng mensahe sa media, kung saan ibinahagi niya ang kanyang saloobin. Ayon sa siklista, noong August eight pa sila nagkapatawaran ng maayos bago nagkahiwalay, at ayon sa kanilang pag-uusap ay desisyon niya umanong hindi na magreklamo, dahil ayaw niya ng gulo at para sa pamilya niya, at hindi umano mababayaran ng pera yung stress na dinulot nito sa kanyang pamilya. Samantala, narito ang kabuuan ng kanyang ipinadalang mensahe, na merong halos humigit eight thousand comments at humigit two thousand shares na nakapost sa A B S C B N News.
Good afternoon, gusto ko lang po ipabatid sa kanila na naayos na po namin ni Mister Gonzales ang isyu na yan noong August eight pa nag-usap po kami ng masinsinan dyan, at nagkapatawaran maayos po kaming naghiwalay, nagkamay at nagkayakapan bago kami umalis ng Galas Station. Saksi ang mga pulis sa maayos naming pag-uusap, desisyon ko po yung di na magreklamo, kasi ayaw ko rin naman ng gulo kaya di ako lumantad ay desisyon po yun ng aking pamilya. Wala pong money involved dyan, dahil di mababayaran ng kahit anong bagay o pera yung stress na dinulot niyan sa akin, sa pamilya ko lalo na sa mga anak ko. Di ako natatakot o tinakot man, desisyon ko po na di na magsampa ng kaso, para sa katahimikan ng pamilya ko at sana ay galang po nila yun, dahil sa totoo lang nakakaramdam na ako ng depression sa pressure na ginagawa nila, kaya ang hinihiling ko lang sa kanila ay respeto niyo po ang desisyon ko. Maraming salamat and God bless. Samantala, narito naman ang samot-saring komento ng mga netizens.